Yes, Day.
Karong bulan sa Hunyo mao ang atong ginaobserba ang National No Smoking Month.
Agoy.
Okay. Wa panigarilyo ang ato karon ha.
Mm-mm. Ah, sige pabuhot.
Oh.
Murag ang simod tambutso.
Ang mga bata ron, Dong Erin, kabataang Filipino mao'y tumbok sa Department of Health.
Mm. Dapat lang.
Oh, kay ang tema karong uh, tuiga kasama mao ang protektahan ta ang kabataang Pilipino kontra sa makaha kuyawa ni Bisaya makaharalit nga panigarilyo og vape.
Mm. Mm. Ugoy.
Oh. Oh, kag uh, vape ah, sa kuan eh, sa mga lunggot ang mga kaigsuon.
Mm. Kuyawa day, no? Ah, mga lunggot ang mga kasimanwa.
Oh, di ba sa bas?
Ay, toto.
Oh.
Mangbunta man adang. <laughs>
Ay, lunggo ka?
Eh, ilonggo ka.
May pagka sa imong abol ano ba ka?
Bulanon ka.
Oh.
Bulanon ta toto.
<laughs> Mixture, ha?
A mixture.
Mix mix cultural kuan.
Ah.
Intercultural kuan dai mo ha.
Presentation.
Oo, di ba sa basta?
Daan pa ko.
<laughs> Daan pag yun, di ba? Ah, uh, pwede ni, kuya ni ato ang kauban kay nakatumar ni Excel ni naganig mga lengguwaheng masabtan eh.
Daan palagi. Mm. <laughs>
Uh, linguistically kuan intellectually kapa, kapa, kanay capacity.
Linguistic, ah. <laughs> Yeah.
Ha? Oh.
Inclined.
Uh, si Sir Joel pa to. Lahi naman to, Sir Joe. Ayun na, Sir Joe. Balik ta sa no smoking, Dong Erin.
Sige, day.
Uh, giduso karon sa Department of Health nga kani bitang mga batan-on karon nga naga-vape vape nga nagtuo nga ang vape is less harmful.
Oy, mm. Mm. May, um, tinuod na, day. Oh. Kanang less harmful? Agay, nasipyat yun mo.
Mm. Mao man.
<laughs> Uy, day, kana day kuan day baaso sa vape bitaw day.
Oh.
Dili day na siya uh, pareha sa uban nga mga kanang aso bitaw sa mga ordinaryo nga mga sigarilyo nga inig exhale nimo mugawas tanan.
Mm.
Ang kana dayng vape day day bas, base na ako'y nabasa ana sa ka medical journal nga mabilin day na gyapon ng aso sa imuhang baga.
Mm. Mm. Mm.
Dili day na tanan nimo ma-exhale baga kasama, mupundo day nang katong aso day.
Correct.
And then mapundo nagdugay ng aso diha sa imuhang baga.
Mm.
Sigurado ko daot gyud na imong baga day.
Mao gyud na.
Mm.
So wala man gyud siguro bisyo nga dunay kaayuhan, Dong Erin.
Mao gani.
Mao na matingala bitaw ko nga ila jung ipang justify, but anyway siguro pay mas lahi magudtong kanang sigarilyo nga katong traditional or even katong unsa tawag katong tabako nga katong oh katong uh, sa akong lola sa una.
Mm. Mm. Tabako katong tustos.
<laughs> Karon kay kuan naman electronic.
Uh, electronic na day.
Ah, so pag mo sigarilyo ka ani mura kag dato ka taon ha.
Ah, di basta sosyal.
Oh, murag na pagka-up mga kasama pero kahibaw biya gyud ta, Dong Erin, nga kining mga pagpanigarilyo sa mga kabataan sabay-sabay lagi ba taon na sila sa kanang tama sa mga barkada.
Mga sosyal. Mm. Tama lagi sa barkada. Aron inday kuno tagon. Ah.
Oh, mao lagi pod niya.
<laughs>
So karon ang Department of Health nagpahinumdom kanatong tanan ang vape dili gyud siya maayo, no?
mm.
Dili bisan pag unsa pang klaseng tostos na dili gyud maayo naa gyud na siya'y kadautan sa atong lawas.
Mao gani. Mao day ingon lagi day nga tanan nga isulod nimo sa imong lawas Basta mga kana bitawng made of chemical day myself.
Yes.
Delikado gyud na kaayo baga ka sa mga substance.
Mm-mm. So mga ginikanan, panawagan atong uh, giyahan ang atong mga anak, atong pahinumduman nga dili gyud unsa man pod nga pag-undang dong Erin nga otro tatay.
Mm. Oh, pag papapod. Mao pay suguon ganing way buot nga bata palit.
Oh. Unya ko ani ha?
Ah.
Sindihi.
Oh, sus, basindihan pa jud. Paita.
Oh, mao man na di ba gyud man?
Um, basindihan pa jud.
Ah, man, realidad man gyud na. Oh.
Ah, mao gani sindi pasindihi dito. Kay wala tay posporo, wala tay baga diri sa balay.
Mabitaw ang bata. Mm.
<laughs>
Nag-ubo-ubo ang bata pag una pa niyang <coughs> pagkadugayan ahaw na kayo.
Oh. Ah, na kayo.